Guys, ganito nga pala ginagawa yung super stock modification kung tawagin ng iba. Stock bore, stock stroke, pero mas may power. Pagka nagpagawa kayo ng ganito, kailangan dala-dala nyo yung piston at saka yung head, pati yung block nyo. Kasi susukatin ni Tata Rino yan isa-isa bago niya tabasin. Dito kita nyo naman, block yan yung nakasalpak na yan. Babawasan yan para mas lumitaw yung piston. Hindi naman yan basta-basta tinatabas, syempre sinusukat ng maigi yan. At saka depende din yan sa pupunta kay Tata Rino kung ilan ang gusto niyang ipatabas. At karaniwan, mga mekaniko talaga ang mga nagpupunta dito. Sinasabi nila kay Tata Rino kung ilang millimeters ang gusto nilang ipatabas. Dito naman, cylinder head ang nakasalang na yan.
Ire
Reface para mas tumaas pa ang compression ratio. Dahil pag mas mataas ang compression ratio, mas mataas din ang kayang ibigay na power ng makina natin. Paalala lang mga idolo, kung gusto nyo din magpatabas ng head, block at piston, kailangan ay meron din kayong trusted na mekaniko para maitono ng maayos ang mga ipapagawa nyo dahil magbabago na ang sukat ng mga pyesa nyo. Ganito nga pala mag-valve packet si Tata Rino, sa lot machine pa din para siguradong pulido. At ito na nga pala yung kinalabasan ng super stock na pyesa. At kung gusto nyong magpagawa, located ang shop ni Tata Rino dito sa Turo, Bocaue, Bulacan.
Wa.
Pwede nyong isearch sa Waze at Google Map itong F I Moto Machine Shop. Yaan mismo yung shop ni Tata Rino, tabing kalsada lang kaya siguradong hindi kayo maliligaw.